So what is up mga boss? Ang video natin today is magpapalit tayo nitong ating bell. So ito yung papalit natin mga boss, X K D na brand. Yan, nakalighten na siya mga boss. Yan, may, may groove na din yung mga boss. So pang Mio I ito mga boss, pang M three. Yan, Mio I one two five Racing Clutch Bell. Itatry natin siya kung swak ba siya dito sa ating G Y six. So, Rusi Flare nga pala yung motor ko mga boss. Simulan na natin yan mga boss. Let's go! Okay, comparison tayo mga boss. Comparison tayo. Buksan natin to. So, ito siya mga boss. May groove na to mga boss. Yan. Groove bell. So, ito siya mga boss. Light na siya. Ito yung stock natin pang G Y six. At ito naman yung bago nabili natin na pang Mio I one two five M three. So, titingnan natin mga boss kung mag-fit ba siya dito sa ating G Y six. Okay. Sukat muna natin. Halos magkasinlaki lang sila mga boss. Yan. Okay, salpak na natin mga boss. Ito yung stock natin mga boss. At ito naman yung pang M three natin. Ito na nga mga boss, ito yung fitting niya sa G Y six natin. Yan. So naka-stock lining tayo mga boss, stock pa rin kasi nagkaroon ako ta-, nagkaroon ako ng issue dun sa aftermarket na nabili ko. So nab-, nabaklas yung kanyang lining nung chinek ko, kaya pala umaandar yung gulong kahit naka-idle lang ako. Kasi yun pala yung dahilan. Ah, nabaklas yung kanyang lining, yung dalawa. So habang naka-idle ako, kumakapit na yung lining sa bell, kaya umaandar siya.
So maging lesson lang yun sa akin kasi mura, mura yung lining na nabili ko, kaya sa susunod hindi na ako bibili ng murang lining. So kaya binalik ko yung stock ko mga boss, matibay pa naman to, makapal pa naman yung lining niya, kaya binalik ko to. So ito yung video mga boss. So ito na yung fitting mga boss ng pang M three na uh, racing bell. Yan. So kung makikita niyo mga boss, walang sabit yan. Yan, di ba mga boss? So makikita niyo naman sa spacing dito, may space, may space siya. Yan. Wala siyang sabit mga boss. Try natin paandarin mga boss. So ito yung fitting niya mga boss, wala tayong minodified ano. Talagang plug and play lang siya sa G Y six natin. Ito is para, para to sa mga kapwa natin uh, Rusi Rider, mga G Y six user. Kung gusto niyo mag aftermarket ng uh, bell, ito yung marirecommend ko sa inyo pang M three mga boss. Yan, nakalight na siya mga boss, no? Yan.